O, kareng kabalen ko ay ne, Diyos ko rugo. Baha kining Clark. O, ayan o. Di ba? Ayan o. Baha. Oh, shit o. O, ikit yu naman. Kening Clark po yan. Kaya ring mumunta kening Clark, Diyos ko po. Baha. Yan, papasok ng Clark, baha po yan. Para po sa kaalaman ng lahat, ayan. Ngayon lang ako nakakita ng ganito sa Clark na bumaha. Ayan po, oh. Pagmasdan nyo. Dito yan sa Clark, Pampanga. Rugo, oh. Gagato. Mm. Ngeni mu milyari yan. Tabalu mo kung milyari na yan dati. Kaya ku mu balu kareng aliwang minta na keni. Paki-comment na mu nung megbaha na bang makanini kanita. O, ayan, o, baha. Clark, Pampanga. O. Ayan, ha, ikit yu ne. O, di ba? Dagul ning baha. Mm. Ay, tamu pu.